Isang batang asawa pinilit ng kanyang asawa at biyenan na tapusin ang buhay sa kanyang sinapupunan. Pero sa gitna ng ulan at dilim ng gabi, tumakas siya, bitbit ang takot, pag-asa, at isang lihim na magpapabago sa lahat. Ano ang naghihintay sa kanya sa dulo ng kagubatan? Buhay ba ang makukuha niya o kamatayan ang sasalubong? Ang ulan ay bumuhos ng walang tigil sa labas. Ang tunog nito ay parang mga luha ng langit na tumatama sa bubong ng lumang bahay. Sa loob, si Mara ay nakaupo sa gilid ng kama, yakap ang kanyang tiyan na halos 3 buwan nang nagdadalang tao. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Naririnig niya sa kabilang silid ang mahinang bulungan ng kanyang asawa at biyenan. "Hindi pa huli. Kailangang mawala yan," malamig na sabi ng biyenan. Tumigil ang hangin. Ang puso ni Mara ay kumalabog, parang may tambol sa loob ng kanyang dibdib. Lumapit ang asawa niya, dala ang isang basong may mapait na likido. "Mara, inumin mo na ito. Para matapos na ang lahat," aniya. Umiling siya, halos walang boses na lumabas sa kanyang bibig. "Hindi ko kaya," mahina niyang tugon. Ngunit ang kamay ng kanyang asawa ay mahigpit, malamig, parang bakal. Pilit niyang inilapit ang baso sa labi ni Mara. Sa bawat segundo, lumalakas ang tibok ng kanyang puso. Naririnig niya ang tiktak ng orasan, mabagal, mabigat, parang bumibilang ng oras ng kanyang buhay. Isang patak ng ulan ang dumulas sa bintana. Parang pahiwatig ng kalayaan. Biglang bumitaw si Mara. Tumakbo siya palabas ng silid, bitbit ang maliit na bag at ang takot na parang apoy sa kanyang dibdib. Binuksan niya ang pinto. Sinalubong siya ng malamig na hangin at dilim ng gabi. Ang kalsada ay basa, madulas, at walang kasiguraduhan. Ngunit sa likod ng bahay, narinig niya ang sigaw ng kanyang asawa. "Mara! Bumalik ka rito!" Humigpit ang kanyang hawak sa tiyan. "Hindi na ako babalik," bulong niya. Tumakbo siya sa gitna ng ulan. Ang kanyang mga paa ay sugatan, ang hangin ay parang mga palaso na tumatama sa kanyang balat. Ngunit bawat hakbang ay para sa buhay sa kanyang sinapupunan. Hanggang sa narinig niya ang tunog ng sasakyan mula sa malayo. Mga ilaw na papalapit. Ang ingay ng makina ay pumuno sa katahimikan ng gabi. Napalunok siya, nagtatago sa likod ng puno. Ang mga headlight ay dumaan, huminto sa tapat ng bahay. Narinig niya ang boses ng biyenan, malamig, puno ng galit. "Hanapin niyo siya. Hindi siya makakalayo." Mara ay huminga ng malalim. Naramdaman niyang nanginginig ang lupa sa bawat hakbang ng mga lalaking naghahanap sa kanya. Bawat anino ay parang mata na nakamasid. Bawat tunog ng sanga ay parang sigaw ng panganib. Ngunit kailangan niyang magpatuloy. Para sa bata. Para sa sarili. Lumakad siya patungo sa kagubatan sa dulo ng baryo. Madilim, mabaho ang putik, at puno ng mga kuliglig na parang humuhuni ng babala.
Bawat hakbang ay laban sa takot. Bawat hinga ay parang huling pagkakataon. Hanggang sa may narinig siyang kaluskos sa likod niya. Isang anino ang gumalaw. Mara ay napahinto. Ang kanyang hininga ay mabigat, ang puso ay tila lalabas sa kanyang dibdib. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon, sa ilalim ng ulan, may isang taong nakatayo, hawak ang flashlight, nakatingin diretso sa kanya. Ang liwanag ng flashlight ay tumama diretso sa mukha ni Mara. Napasinghap siya, tinakpan ang mga mata, at umatras ng dahan-dahan. "Mara," mahinang tawag ng lalaki, garalgal ang boses. Kilala niya ang tinig na iyon. Si Lando, tauhan ng kanyang biyenan. Ang lalaking palaging tahimik, ngunit laging sumusunod sa bawat utos ng matanda. Ang liwanag ay gumalaw pababa sa kanyang tiyan. At doon, nakita ni Lando ang bahagyang umbok na pinipilit itago ni Mara. Walang salitang lumabas. Ang ulan ay bumubuhos ng mas malakas, humahalo sa pawis at luha ni Mara. "Lando, huwag mo akong ibalik, pakiusap," halos pabulong ngunit puno ng takot ang kanyang tinig. Tumingin si Lando sa kanya, hindi makapagsalita. "Alam kong may anak ka rin, alam mo kung gaano kasakit ito," sabi ni Mara, nanginginig ang labi. Tahimik si Lando, ngunit kumikibot ang kanyang panga. Sa malayo, naririnig nila ang mga sigaw. "Lando! Nandyan ka ba? Nakita mo siya?" Ang boses ng biyenan, malakas, galit, puno ng utos. Lando ay huminga ng malalim. Tumingin siyang muli kay Mara at dahan-dahang itinuro ang direksyon ng ilog sa dulo ng gubat. "Doon ka dumaan. Bilisan mo bago sila makarating," sabi niya, mababa ang boses. Nagulat si Mara, hindi makapaniwala. "Salamat," bulong niya bago muling tumakbo. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang tibok ng kanyang puso kasabay ng kulog. Ang ilog ay malapit na. Ngunit ang lupa ay madulas, at ang kanyang mga paa ay halos mawala ng lakas. Nadulas siya, bumagsak, at ramdam niya ang sakit sa tuhod. Ngunit hindi siya tumigil. Hinawakan niya ang kanyang tiyan, pumikit at nagpatuloy. Ang tubig sa ilog ay umapaw, rumaragasa, malamig na parang yelo. Sumuong siya rito, kahit ang agos ay halos tangayin siya. Ang hangin ay humahampas sa kanyang mukha, ang mga sanga ay tumatama sa kanyang braso. Ngunit sa gitna ng lahat, naririnig niya ang boses ng kanyang asawa, malayo ngunit papalapit. "Mara! Bumalik ka! Hindi mo alam ang ginagawa mo." Umalingawngaw iyon sa kagubatan. Bawat sigaw ay parang sugat na muling bumubukas sa puso niya. "Hindi na ako babalik," sigaw ni Mara, ngunit nilamon iyon ng kulog. Habang umahon siya sa kabilang pampang, huminto sandali ang ulan. Ang langit ay tila nagbigay ng saglit na katahimikan. Huminga siya ng malalim, ngunit biglang sumiklab ang liwanag mula sa likuran. Isang flashlight. Dalawa. Tatlo. Naririnig niyang muli ang mga yabag.
Mabilis. Mabigat. Papalapit. Ang katawan ni Mara ay pagod, ngunit ang takot ang nagtulak sa kanya na tumakbo pa. Ang kagubatan ay nagmistulang maze ng mga puno at anino. Ang mga ibon ay nagsiliparan sa tuwing tatama ang liwanag ng flashlight sa mga dahon. Naramdaman niyang may dugo sa kanyang paa, mainit na humahalo sa malamig na ulan. Ngunit hindi siya tumigil. Hanggang sa may nakita siyang maliit na kubo sa gilid ng gubat. Lumapit siya, kumatok ng marahan. "May tao po ba?" Tahimik. Tanging tunog ng kuliglig at agos ng ilog ang maririnig. Binuksan niya ang pinto, maingay, kalawangin, tila matagal nang walang bumisita. Sa loob, amoy alikabok, kahoy at lumang damit. Ngunit may kama, may kumot at may lampara sa gilid. Pumasok siya, isinara ang pinto, at sumandal sa pader, habol-habol ang hininga. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang kanyang tiyan ay masakit, parang may kumikirot sa loob. "Hindi, hindi ngayon," bulong niya, pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit sa labas, naririnig niyang muli ang mga boses. "Dito. May yapak papunta rito." Mara ay napapikit, hinigpitan ang pagkakahawak sa kumot. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ang mga yabag ay papalapit na. At sa sandaling iyon, may naramdaman siyang likido na dahan-dahang dumaloy sa pagitan ng kanyang mga hita. Mainit. Malagkit. Napahawak siya sa kanyang tiyan, napasinghap sa sakit. At bago siya mawalan ng malay, may narinig siyang mahinang katok sa pinto, tatlong beses, mabagal at may kasamang tinig. "Mara, buksan mo. Ako ito." Ang tinig ay hindi na galit. Hindi sigaw. Ito ay boses na pamilyar, malambing, ngunit may halong pighati. Ang boses ng kanyang asawa. Ang boses ay parang sumasabay sa ulan, mabagal, mabigat at puno ng lungkot. "Mara, pakiusap. Buksan mo ang pinto," muli niyang sabi, halos pabulong. Si Mara ay halos walang lakas. Ang kanyang katawan ay nanginginig, ang pananakit sa tiyan ay mas lumalala. Ang lampara sa gilid ay kumikislap, parang nag-aalangan kung mananatili o mamamatay ang apoy. Hinawakan niya ang pader, dahan-dahang tumayo. Ang bawat hakbang ay mabigat, parang pinipigilan siya ng sahig na lumapit. Sa labas, may isa pang tinig, ang biyenan. "Mara! Huwag kang magpanggap na mabait ka. Alam naming naririyan ka." Ang boses ng matanda ay matalim, tila punong-puno ng puot. Nanginig si Mara. Hinawakan niya ang kanyang tiyan, napapikit at sinubukang hindi umiyak. Ngunit ang sakit ay hindi na niya kayang itago. Isang pagdaing ang lumabas sa kanyang bibig, mahina ngunit malinaw. Tahimik sa labas sandali. Pagkatapos ay maririnig ang biglang pagbukas ng gate.
Mga yabag. Malalakas. Papalapit. Ang pintuan ng kubo ay umuga ng malakas. "Mara! Buksan mo," sigaw ng kanyang asawa. Ang boses ay puno ng desperasyon, hindi galit, takot. Parang siya mismo ay natatakot sa mangyayari. "Wala kang alam. Delikado ka rito. Lumabas ka." Ngunit hindi gumalaw si Mara. Hawak niya pa rin ang kanyang tiyan, ang dugo ay patuloy na bumabagsak sa sahig, bumubuo ng mapulang bakas sa paligid ng kanyang mga paa. Ang ulan sa labas ay tila humina, ngunit ang kulog ay umalingawngaw, parang babala mula sa langit. "Hindi mo ako maililigtas sa sarili mong kasalanan," bulong ni Mara, mahina, halos hindi marinig. Muli, isang malakas na hampas sa pinto. "Buksan mo." Tumilapon ang pinto, tumama sa pader. Pumasok ang kanyang asawa, basang-basa, ang mukha ay punong-puno ng luha at takot. "Mara ni." Nakita niya ang dugo. Napaluhod siya sa tabi ng asawa, tinulungan siyang humiga. "Bakit mo ginawa to? Sana sinabi mo lang tutulungan kita," nanginginig ang kanyang tinig. Umiling si Mara, pinilit ngumiti kahit nangingitim na ang mga labi. "Hindi mo ako tinulungan noon," sabi niya, mahina. "Pinili mo sila. Pinili mo ang takot kaysa sa akin." Ang asawa niya ay napahinto. Ang mga mata ay namumula, puno ng pagsisisi. "Mara, patawarin mo ako." Ngunit bago siya makasagot, pumasok ang biyenan. Ang kanyang mukha ay matigas, ngunit nang makita ang dugo sa sahig, nanlambot ang kanyang katawan. "Ano nang ginawa mo?" Halos pabulong ngunit puno ng takot ang kanyang tanong. Lumapit siya, nanginginig ang mga kamay, ngunit umatras nang makita ang namumutlang mukha ni Mara. Ang lampara ay kumikislap pa rin, nagbibigay ng ilaw na tila kumikidlat sa bawat sandali. Si Mara ay huminga ng malalim. "Hindi ko kayo sinisi noon," mahinang sabi niya. "Ngayon lang ako natutong lumaban." Ang mga mata niya ay tumingin sa asawa, puno ng habag ngunit wala ng galit. Tumaas ang kanyang kamay, hinaplos ang pisngi ng lalaki. "Mahal kita, pero kailangan kong pumili para sa kanya," sabay turo sa kanyang tiyan. Ang asawa niya ay humikbi, mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay. "Hindi kita papabayaan. Tatawag ako ng tulong. Kakayanin natin to," halos pasigaw na sabi niya, tumatakbo palabas ng kubo. Ang biyenan ay naiwan, tulala, hawak ang rosaryo sa kanyang dibdib. Tahimik ang paligid, maliban sa mahihinang pag-iyak ni Mara. Sa labas, muling bumuhos ang ulan. Ang lampara ay biglang namatay. At sa dilim, tanging mga mahihinang ungol ang maririnig. Mga yapak na muling papalapit. Isang boses na hindi na pamilyar, mababa, malamig, at kakaibang kalmado. "Mara, hindi ka makakatakas sa ginawa mo." At bago siya makasigaw, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat mula sa likuran.
Nanigas si Mara. Ang lamig ng kamay na nakahawak sa kanyang balikat ay parang yelong dumaloy sa kanyang dugo. Dahan-dahan siyang lumingon, ang hininga ay mabigat, ang mga mata ay nanginginig sa takot. Ngunit walang tao. Walang sinuman sa likod niya. Ang pinto ay nakasara. Ang tanging liwanag ay mula sa kidlat na paminsan-minsang kumikislap sa labas. Mayroon bang tao? Mahina niyang bulong, halos pakiusap. Ngunit tanging hangin ang sumagot, humahaplos sa kanyang batok, malamig, mabigat. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Pinilit niyang bumangon, ngunit muling sumakit ang kanyang tiyan. Ang dugo ay patuloy na dumadaloy, bumubuo ng mga mapulang bakas sa sahig na kahoy. Bawat patak ay parang tunog ng orasan, mabagal, nakabibingi, nakakatakot. Hindi, hindi ako pwedeng sumuko, bulong niya, pilit na lumalaban sa panghihina. Sa labas, narinig niya ang sigaw ng kanyang asawa. Mara! Ambulansya! Sandali lang, darating na sila. Ngunit kasabay ng boses na iyon, may isa pang tinig na narinig sa kabilang dulo ng kubo. Isang boses ng babae, mahina, nanginginig at parang nagmumula sa ilalim ng sahig. Huwag kang aalis, huwag mo siyang iwan. Napako sa lugar si Mara. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang tumingin sa sahig, kung saan ang dugo ay dumadaloy papasok sa pagitan ng mga tabla. Ang lamig ay umakyat sa kanyang talampakan, parang may humihigop mula sa ilalim. Mara, muli ang tinig, mas malinaw ngayon. At sa bawat salitang binibigkas, unti-unting kumikilos ang mga anino sa paligid. Parang may hugis, isang babae, nakalugay ang buhok, at ang mukha ay halos wala ng anyo. Hindi ko rin siya nailigtas, sabi ng boses. Pero ikaw, may pagkakataon ka pa. Napalunok si Mara, hindi makasigaw, hindi makagalaw. Anong ibig mong sabihin, mahina niyang tanong. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang bumukas ang pinto. Sumiklab ang liwanag ng flashlight. Mara, sigaw ng kanyang asawa, tumakbo papasok. Ngunit nang tingnan niya ang sahig, wala na ang anino. Walang boses. Tanging dugo at malamig na hangin ang naiwan. Niyakap siya ng kanyang asawa, nanginginig, umiiyak. Hawak ka lang. Hindi kita iiwan. Bubuhayin ka namin ng anak mo, maririnig mo. Ngunit si Mara ay parang wala na sa sarili. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa sahig, kung saan unti-unting sumisipsip ng dugo ang kahoy, parang nilalamon ito ng lupa. May babae rito, mahina niyang sabi. Tumingin ang kanyang asawa sa kanya, litong-lito. Anong babae? Wala namang. Biglang huminto siya. Ang lampara, na dapat ay patay na, biglang muling nagliyab. At sa apoy, may sumulpot na anyo, babae, nakaputi, nakatingin sa kanila, ang mga mata ay tila naglalagablab sa dilim. Napaatras ang asawa ni Mara, niyakap siya ng mahigpit.
Ang babae ay dahan-dahang lumapit, ang mga paa ay hindi sumasayad sa sahig. Ang bawat buhay na pinipigilan ay may kapalit, sabi ng boses, mababa at buo. Ang hangin sa loob ng kubo ay biglang lumamig, bumigat, halos hindi na sila makahinga. Mara, bulong ng asawa niya, halos hindi na makagalaw. Ang lampara ay biglang sumabog. Ang apoy ay kumalat sa sahig, humalo sa dugo, nagbigay ng pulang liwanag sa buong silid. Si Mara ay napasigaw, ngunit sa halip na takot, ang naramdaman niya ay parang init mula sa loob ng kanyang tiyan. Isang malakas na tibok, isa, dalawa, tatlo, parang sinisigawan siya ng kanyang sariling laman. At sa pagitan ng apoy at sigaw, biglang huminto ang lahat. Tahimik. Walang hangin. Walang kulog. Walang ulan. Tanging tunog ng isang mahinang iyak, hindi sa kanya, kundi mula sa kanyang tiyan. Isang iyak ng sanggol. Mahina ngunit malinaw. Ang kanyang asawa ay napatitig sa kanya, nanginginig, hindi makapaniwala. Mara, narinig mo ba iyon? Ngunit si Mara ay nakangiti, mahina, may luha sa kanyang pisngi. Buhay siya, bulong niya. Ngunit sa labas ng kubo, nakatayo sa ulan ang anino ng babaeng nakaputi, nakatingin, nakangiti rin, ngunit malamig, mapayapa, at unti-unting naglalaho sa dilim. Ang ulan ay muling bumuhos, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito tila sumpa. Ang bawat patak ay parang basbas ng langit, malamig, malinis, at mapayapa. Sa loob ng kubo, si Mara ay nakahiga sa bisig ng kanyang asawa. Mahina, pagod, ngunit buhay. Sa tabi nila, nakabalot sa lumang kumot ang munting sanggol, mahimbing na natutulog. Ang apoy ay matagal nang napawi, at ang lampara ay muling sumindi, ngayon ay mailiwanag na banayad, hindi na nakakatakot. Tahimik na tinanaw ni Mara ang kanyang anak. May mga luha sa kanyang mga mata, ngunit ang mga ito ay hindi na luha ng takot o sakit. Ito ay luha ng tagumpay. Salamat, bulong niya, mahina, halos isang dasal. Ang kanyang asawa ay yumuko, hinalikan ang kanyang noo. Patawad sa lahat. Hindi na kita hahayaang mag-isa, sabi niya, puno ng pangako. Sa labas ng kubo, ang hangin ay tila may dalang mga tinig, mahina, kalmado, parang mga bulong ng kaluluwa. Sa gilid ng kagubatan, may isang babae, nakaputi, nakatayo sa ilalim ng ulan. Ngayon ay nakangiti siya, payapa, at unti-unting naglaho sa liwanag ng umaga. Ang ulan ay tumigil. Ang araw ay sumilip sa ulap, nagbibigay ng gintong sinag sa basang lupa. Ang lahat ng takot, kirot, at sigaw ng kagabi ay tila ba tinangay ng umagang iyon. Nang huminga ng malalim si Mara, naramdaman niya ang tibok ng puso ng kanyang anak sa kanyang dibdib, buhay, matatag, at puno ng pag-asa. Ang kubo, na minsang naging takbuhan ng takot, ay ngayon ay naging duyan ng panibagong simula. At sa katahimikan ng kagubatan, tanging ang banayad na ihip ng hangin ang nagsalita. Isang bulong na parang mula sa di nakikitang tinig.
Ang bawat buhay na piniling ipaglaban ay biyayang kailanman ay hindi mawawala.